Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pilipinas patuloy na pangungunahan ng ASEAN sa pagtataguyod ng katarungan at rule of law ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior South Korea nangakong paigtingin ang suporta sa rehiyong ASEAN sa pagtugon at pagbangon mula sa hagupit ng mga sakuna. Pilipinas at Saudi Arabia pinalakas ang ugnayang pangturismo. At sa ikalawang bahagi ng P N A Talks, ating alamin kung paano maiiwasan ang mga kaso ng suicide at ang mga mahalagang papel ng magulang, guro at mga kaibigan sa mental health ng mga kabataan. Ako si John Dalistan para sa P N A Headlines. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy na pangungunahan ng Pilipinas ang mga bansang miyembro ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations sa pagtataguyod ng katarungan, kooperasyon at rule of law. Sa pagbubukas ng thirteenth ASEAN Law Ministers Meeting sa Bonifacio Global City, Taguig City, sinabi ng Pangulo na ang pagkakaisa ng mga bansang miyembro ay dapat nakaugat sa katarungan at kaunlaran. Iginiit niya na ang mga ito ang nagsisilbing haliging gabay ng mga bansang ASEAN mula nung nabuo ang grupo noong nineteen eighty-six. Isa sa mga pangunahing tampok ng Law Ministers Meeting ang pagpirma sa ASEAN Extradition Treaty, ang kasunduan na may layuning maging magkatuwang ang bawat bansa sa pagprotekta sa kanilang mga border mula sa masasamang loob. Sinabi niya na patunay itong matatag na pundasyong legal ng ASEAN. Dagdag ng Pangulo, mahalagang harapin ng ASEAN hindi lamang ang mga tradisyonal na krimen, kundi pati ang hamon ng makabagong panahon tulad ng cybercrimes at ang ethical at legal na paggamit ng artificial intelligence. Giit pa ng Pangulo, kailangan ng mga batas na makatarungan, matatag at ligtas para mapanatiling makatao at inklusibo ang pag-unlad ng rehiyon sa digital space. Nagpahayag din si Pangulong Marcos ng suporta sa Timor-Leste habang ito ay naghahanda na maging ganap na kasapi ng ASEAN. Nanawagan naman si Marcos sa lahat ng miyembro ng ASEAN na panatiliing buhay ang pangakong itataguyod ang katarungan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Nagpaabot ng simpatya ang South Korea sa mga biktima ng mga lindol at bagyo sa Pilipinas at nangakong paiigtingin ng suporta sa mga bansang miyembro ng ASEAN sa pagtugon sa mga sakuna. Tiniyak ni Cecilia Chung, South Korea Deputy Minister of Foreign Affairs, Special Representative for the Indo-Pacific, ang pakikiisa ng South Korea sa pagtulong sa rehiyon sa pagtugon at pagbangon mula sa mga hagupit ng kalamidad. Bukod sa pagpapaabot ng tulong sa mga nasalanta, maaaring magbahagi ang Korea ng teknolohiya para sa pagmumonitor ng lagay ng panahon at mga namumuong bagyo.
Dagdag ni Chong, plano ng Korea na palawakin ang joint exercises kasama ng mga miyembro ng ASEAN kabilang ang Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand, Timor-Leste at Vietnam. Plano rin anyang palakasin ang mga pagtutulungan sa pagitan ng mga bansa para sa kaligtasan ng mga maapektuhang komunidad. Samantala, naghanda ang Canada ng one point two million Canadian dollars o fifty point four million pesos na halaga ng tulong para sa mga biktima ng mga nakaraang bagyo sa Pilipinas. Ayon kay Randeep Sarai, Canadian Secretary of State for International Development, kasama sa halagang ito ang tulong na ibinigay ng World Vision, Philippine Red Cross at Angat Buhay Foundation bilang suporta sa kanilang pagtulong sa mga nasalanta na komunidad. Nangako ang Canada na mananatili itong katuwang ng Pilipinas bilang kaibigan, kapamilya at tahanan ng mahigit isang milyong Filipino-Canadian. Handa rin ang gobyerno ng Australia na magbigay ng three million Australian dollars o one hundred fifteen point nine million pesos na tulong para sa mga biktima ng sakuna. Gagamitin ang naturang pondo para sa pagbibigay ng pansamantalang tirahan, malinis na tubig, serbisyong medikal, hygiene at pagkain sa mga apektadong komunidad. Ayon kay Ambassador to the Philippines Mark Innes Brown, suportado ng Australia ang mga hakbang ng gobyerno ng Pilipinas sa pagtulong sa mga nasalanta sa buong bansa. Pinaigting ng Pilipinas ang ugnayan pang-turismo nito sa bansang Saudi Arabia bilang parte ng misyon na makuha ang malaking bahagi ng travel market sa Middle East. Nito lang November seven to eleven, nagsagawa ang Department of Tourism ng mga high-level meetings kasama ang Saudi Airlines at Riyadh Air upang pag-usapan ang air connectivity connection at ang possible joint tourism promotion. Sinabi pa ni Tourism Secretary Cristina Frasco na misyon nilang ilapit pa lalo ang ganda ng Pilipinas sa mga taga-Saudi. Nirepresenta si Frasco ni D O T Undersecretary Verna Buensuceso sa nasabing meeting dahil pinangunahan nito ang relief operations sa mga nasalanta ng Bagyong Tino sa Negros Occidental. Naging sentro ng usapan ang pagpapalakas sa accessibility at turismo ng Pilipinas at Saudi Arabia. Sa kasalukuyan, meron palang dalawang direct flights na nagkokonekta sa dalawang bansa, ang Riyadh to Manila at Jeddah to Manila. At sa balitang pangkalakalan, nagsagawang masusing pagsusuri ang Quezon City Veterinary Department kasama ang Bureau of Animal Industry sa mga tindahan ng lechon sa La Loma sa lungsod. Lumabas sa inspeksyon na positibo ang mga baboy sa African Swine Fever or A S F, kaya inirekomenda na isailalim sa culling ang mga baboy upang hindi na kumalat pa ang sakit. Bunsod nito, naglabas ng temporary closure order sa labing apat na lechonan ang Quezon City Business Permit and Licensing Department noong November twelve.
Nagsimula na rin ang lungsod sa disinfection process sa mga apektadong lugar sa La Loma kasama ang pagtatalaga ng mga checkpoint upang makontrol ang paggalaw ng baboy sa La Loma. Kasama ang mga apektadong negosyante, nagkaroon ng meeting ang lokal na pamahalaan ng Quezon City upang pag-usapan ang kaligtasan at operasyon ng mga lechonan sa La Loma na kilala bilang lechon capital ng Pilipinas. Tiniyak ng lungsod na susunod ang mga ito sa health and safety protocols para sa kapakanan ng lahat ng mga mamimili. Samantala, pinalawak pa ng Department of Industry Davao Oriental Provincial Office ang suporta nito sa mga lokal na negosyante na naapektuhan ng magkakasunod na kalamidad sa rehiyon. Sa pamamagitan ng Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa or P P G program, namahagi ang ahensya ng Livelihood Starter Kit sa mga micro-enterprises na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Nasa kabuuang apat na pung benepisyaryo ang nakatanggap na may mga iba't ibang negosyo gaya ng sari-sari store, kainan, gulayan at fried chicken stalls. Layunin ng programa na tulungan ang mga maliliit na negosyante na makapagsimula muli sa kanilang hanap buhay. Bukod sa starter kits, nagsagawa din ng Business Continuity Planning Seminar ang D T I upang ihanda ang mga negosyante sa mga susunod pang kalamidad. Tiniyak naman ni Davao Oriental second District Board Member Don Go Montojo na patuloy ang suporta ng pamahalaan sa business sector lalo na sa panahon ng kalamidad. Napabalita nitong nakaraang linggo ang mga kaso ng suicide sa mga kabataan dito sa bansa. Kaya ngayon nagiging mainit muli ang usapin ng suicide. Paano nga ba ito maiiwasan at ano ang mahalagang papel ng magulang, guro at mga kaibigan sa mental health ng mga kabataang Pilipino?
A parent's involvement, no, or yung pagiging present ng magulang, napaka-importante. Bakit? Kasi yung magulang natin yung unang kaibigan natin, sila yung unang teachers natin, sila yung una eh, sila yung constant din na kasama natin sa bahay. So sila yung dapat nating pinanghuhugutan ng, ng lakas. Lagi din tayong pinapa, nire-remind, no, ng, ng mga nakakatanda na parang iwanan ka na ng lahat, nandiyan ang pamilya mo, nandiyan ang magulang mo. The parent's role in, in, a, in the child's mental health is really very important and irreplaceable. Sila rin yung unang mga taong nakakakilala sa atin ng buong buo eh. Para, para sabihin, teka lang, hindi ka okay, may kailangan ka ba? Ako personally, I, even if it's just a silent, um, agreement for myself, I'd always like to treat my students as friends. Kasi pagka nandoon yung, yung relationship na yon with them, mas nag-open up sila, mas makikilala mo din yung mga estudyante mo. Hindi lang, hindi mo lang pwede kasing sabihin na, ah, papasok ka ng school lang, ituturo ko lang sa'yo, one, two, three ha. Tuturo ko lang sa'yo kung anong nakalagay sa libro. It's usually, it's beyond that because The, the teachers are also the second parents of the of the children. So it's important for us to be aware of the, the sudden changes in behaviors or may, maybe physically, baka ayaw ng mag, magbihis, ayaw ng maligo. Yung mga ganong maliliit na bagay that could lead to a bigger thing. Kung ang concern ng isang estudyante is, wala akong kwenta kasi mababa lagi ang grades ko, pag uwi ko ng bahay, papagalitan ako ng magulang ko. Meron tayong posibleng solution for that, eh, di ba? Every human being is a relational being. So, ibig sabihin, lahat ng tao nangangailangan ng relationship, ng pagtanggap ng, ng kapwa nating tao. Bakit? Kasi yun yung importante sa atin eh. Di ba na, na accepted tayo, na valued tayo, at nakikita tayo ng mga kasama natin. Different stages of children kasi or kid or individuals go through different changes. Ang perception natin sa sarili natin laging pangit or mas madalas pangit kasi may comparison tayo na iba. The acceptance really is a big thing because when somebody doesn't feel accepted, that's when all the negativities come in. Rejection, isolation, bullying, your self-esteem will just go down the drain. Pagka nagsimula na yon, unti-unti, you will always revert back to that thought na I'm a no one. I, I'm reject, I'm rejected because, because I'm mataba. I'm rejected because I'm pangit. I don't have friends because, because my, my, my family or my parents are, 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 are separated. I'm, I'm bullied because my, my mom, my parents walang, walang trabaho. All these negativities lead to, to, to a certain emotion that leads to negativities that lead that could lead to depression. Then of course, then we the something that we don't want to happen, which is suicide. So at the end of the day, I'd like to remind everybody that our mental health is just as important as our physical health. No, yes, it may not be very much seen or visible by uh, through the naked eye, but it's there. No, parang hangin, it's there. We don't see it, but it's there. So, and it's important. So everybody, including our parents, our teachers, our friends, our students, any, any human being, we all have a role to play. It only takes a little bit of kindness and just one bit of even the smallest, you know, means of showing kindness would go a long way. I'd like to remind also everybody that it's okay to not be okay. Kasi we all go through different challenges. Hindi porket nakangiti ako, wala akong pinagdadaan ng problema. And it's also okay to ask for help because asking for help is not a sign of weakness. It's a sign of strength kasi inaamin mong may kakulangan ka at may kapasidad yung ibang tao na tulungan ka. Trust in our faith in the Lord.
Mahirap lumaban sa, sa buhay with all the challenges that we face. But knowing that we have a God, na may, may kinahahawakan tayong isang mas nakakagaling or mas nakakalaki than us, we would have that faith and that courage to fight for another day and to carry on.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at informasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Apatnapu't isang araw na lang, Pasko na, at ating tandaan na ang bawat buhay ay mahalaga. Ako po si John Dalistan at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.